Magandang araw mga ka-journey. Andito tayo ngayon. Stop muna tayo dun sa house construction. Try muna natin maglibot. Ipasyal ko kayo sa loob ng farm. Tapos makikihingi na rin ako ng feedback ninyo tungkol sa mga ibang halaman. Baka matulungan nyo ako kasi baka maputol ko siya na hindi naman pala dapat putulin. So, ikot ko po muna kayo. Andito tayo ngayon sa parang pinakagitna ng farm. Tapos, medyo masukal eh. Kaya parang hirap puntahan. Yan. Ito pong halaman na to. Baka po may idea po kayo kung anong puno po ito. Ito for sure, kabisado nyo kung anong klaseng puno ito. Yung sinasabi nung may-ari, nung dating may-ari nung property, saka yung mga kapitbahay na rin. Doon daw po sa pinaka parang boundary ng lupa, meron daw po doong sapa na pwede nating magawan ng poso. At least ma-ensure natin na continuous yung makukuha nating tubig dun sa poso. Kaya lang medyo kailangan pa natin bumaba doon. So siguro pagka nalinis-linis natin, then saka natin saka tayo magpagawa ng poso. Ito po mga ka-journey, baka kilala nyo rin yung punong yan. Pa-feedback na lang din po. Tapos merong pong malaki na ganitong klaseng puno. Medyo malaki na siya. Hindi ko alam kung anong klase siyang puno. Close up ko po yung dahon niya. Tapos meron siyang maliit na, hindi ko alam kung bulaklak yan o bunga.
Kasi sayang naman kung dahil hindi ko lang alam kung anong klase siyang puno, eh maputol ko, eh kung magbibigay sa atin ng fruits, eh di sayang naman. Bukod dyan, meron pa siya, oh. Ito pa yung malaki, oh. So far, parang tatlong puno yung ganong klase. <clears throat> May nalaglag na puno, ay buko ng nyog. Ngayon tumubo na siya. Tapos may saging. Pakitulungan nyo nga po ako sa saging. Kung ano yung pwede kong gawin doon sa saging. Kasi parang malalaki na siya. Pero hindi pa siya nagbibigay bunga. Tulad po nito, pakitaan ko kayo ng example. Malaki na siya, matangkad. Pero hindi siya nagbibigay, ay, hindi pa siya namumunga. Ano ba yun? Ito, oh. Kung natatandaan nyo po, ito po yung aratilis. Ito po, oh. Kung mapapansin nyo po, ang laki na niya ang puno niya. Pero hindi siya namunga. Hindi siya nagbibigay ng bunga. Kaya hindi ko alam kung bakit. Baka meron dyan na magaling magsasaging na nakakapanood. Pa-share nyo naman po anong reason bakit hindi pa siya hindi pa siya namunga.
Tapos lilinisan din po natin to, itong area na to. Itong halaman na to, mukhang damo lang siya eh. Kaya puputulin po natin to, tapos gagawin natin, magtanim tayo ng vegetable dito. Halos katabi po siya nung ginagawa nating ano, bahay. So po, lilinisan po natin to, then bungkalin natin. Tapos tignan natin kung ay makapag ano tayo, makatanim tayo ng mga sari-saring vegetable. Tapos itong puno rin po, kung alam niyo po ito, kasi mapuputol din to. Kaso bago ko sana putulin, hingi po ako sa inyo ng feedback kung anong klaseng puno siya. Para hindi naman sayang kasi masyado na siyang malaki na pwede na siyang magbigay ng lilim sa atin. Tapos yun, yung ginagawang pawid, bubong ng ano, ng kubo. Baka maputol din natin. Kasi kailangan natin itong i-clear para mag-give way dun sa ating vegetable area. <clears throat> Tapos punta po tayo rito sa pinakadulo pa. Meron din po ditong isang punong napakalaki, oh. Medyo ano na siya. Sabi, nabubulok na daw po yan eh. Nakita niyo po, masyadong madamo. <laughs> Sobrang daming damo na nakapaligid. So, ito po yung mga saging natin. Oh. Katulad ng sabi ko sa inyo, malalaki na siya. Pero, hindi ko alam kung bakit parang ayaw niya pang mag-provide ng bunga. Na hindi ko pa siya nakikitang mamunga. Ni sign ng pagbunga, wala. Muli, humihingi ako sa inyo ng tulong. Ano po ba yung dapat kong gawin para ano, mapalabas natin yung bunga nito? Ito po, mga saging.
Kasi meron din siyang ano eh. Meron na siyang mga anak oh. Mga suhi. Pero hindi pa rin siya nagbubunga. Masyado lang po talagang marumi. Kaya ako ay nagsasabi sa inyo na ako po ay inyong samahan sa paglilinis ng area. Madami-dami din po yung saging niya eh. Ito po. Siguro may nakakaalam na ito. Pero ang maganda, kahit yung iba hindi pa namumunga, may isa pong namunga. Ayun po. Oh. <laughs> May isa siyang namunga. Actually, hindi lang isa, tatlo. Tatlo siyang namunga. Tatlong puno. Nasa ibang paligid yung dalawa. Kaya lang gusto ko sana, baka pwede niyo po ako matulungan. Ano po pa yung pwede kong gawin para mapalabas ko yung mga bunga na itong mga saging. Ayan po. Oh. Medyo matagal pa kasi ang sinasabi, kailangan wala yung napapansin niyo yung mga tangkay na itim dun sa dulo. So pagka nawala na daw po yan, yun, ibig sabihin, ready to harvest na yung saging. Saba po siya, saba.
Oh. Siguro pamilyar din kayo sa punong ito. Medyo hindi siya madahon kumpara sa ibang malunggay na nakita ko. May bunga na rin siya. So, we plan na baka pwede natin bawasan to. Kasi masyado na siyang mataas. So, I'm planning na bawasan ko to. Tapos, tanggalan ko ng mga damo para wala siyang kaagaw na ano, na sustansya sa lupa. Ay, may bunga na po, oh. Pero hindi siya ganun karami. Siguro dahil sa sobrang damo ng paligid. Ang dami niyang kaagaw. Yung napansin nyo, meron pang bayabas dito. Tapos yung baging, pinapalubutan siya ng baging eh. Kaya ginawa ko, pinutol ko muna yung baging para makahinga yung ating malunggay. Marami rin pong bayabas dito. Ito po, bayabas. Tapos ito, bayabas pa. Para doon sa mga punong hindi ko alam, patulong na lang po na ma-identify yung klase ng puno siya. Kung puno ba siya o damo lang na pwedeng putulin. Siguro I plan to clean this area. Matanggalan ko ng mga damo. Pati itong saging para maalagaan natin itong saging. Siguro gawin nating experimental tong saging kung paano natin siya mapapalaki at mapapabunga. Through your help po, para doon sa mga magagaling sa saging. Pag-guide na rin po ako paano gagawin. Punta pa tayo sa pinakamalayo. Masyadong madamo. Siguro bigyan kayo ng feedback sa iba pang video. Sa ngayon kasi ang hirap puntahan yung mga paligid kasi sobrang damo. Sobrang damo niya kaya hindi natin mapansin kung saan yung tamang lakaran. Baka bigla malaglag tayo, pulutin tayo sa kangkungan. <laughs> Siguro this time, itong place na to, try nating linisan para Para makita natin na yung beauty nitong area. Tapos itong maraming saging doon, saka itong dalawa, tapos itong malunggay. Itong malunggay, siguro alagaan natin para meron na tayong ano, center ng place ng pagblablagan. Kasi katulad nga nasabi ko, portion by portion. So naghanap tayo ng certain place para masimulan natin. Masimulan natin linisin. So etong portion na to, saka yung sinabi ko po sa inyong isang area doon na malapit doon sa ginagawang bahay, lilinisin natin. Pero unahin po natin yung nandun, yung malapit sa bahay, para makapag-start din tayo, magtanim tayo ng vegetable. Para at least habang ginagawa yung bahay, lumalaki rin yung vegetable. So in times na makalipat tayo ng bahay, siguro meron na tayong chance. Hindi na natin kailangan mag-purchase ng mga vegetable kasi meron na tayong aanihin. So hindi ko pa kayo na-encourage mamasyal dito sa farm kasi medyo maano pa. Siguro soon, pagka may chance at napaayos natin to at naayos natin na maigi, invite ko kayo to visit my farm. Katulad po nung sabi ko, mag-aalaga din po tayo ng manok, kambing, baboy, at baka. Yung at iba pang mga farm animals na tignan natin kung makakatulong tayo sa sambayanan to lower the cost once na nag-start tayo na mag-sell. Pero kayo po as my visitors, kung anong available dito, pwede nyo pong kunin. Kung anong mga fruits, vegetable na madadala ninyo sa sasakyan nyo, pwede po. Kaya tulungan nyo po ako na ma-improve natin tong property. Then at least Pero pa akong punong nakita, hindi ko alam kung mangga to. Siguro pakita ko po sa inyo para tulungan niyo po ako to identify. Ito po ang puno. Tingin ko hindi ito mangga. Malabong mangga to. Kung sino po yung nakakaalam, ito po yung kanyang dahon. Patulong na lang ako to identify itong puno na to. Ito po yung ating bayabas na malaki, oh. May bunga na. Pero nag-iisa. Ay, hindi pala. Ah, tama, nag-iisa lang siya. Kaya lang may tama na ng insekto. Siguro, we will keep this one since malaki na siya at nagbigay na ng bunga. Siguro, kailangan lang natin itong i-trim. Itong dahon ng ano, dahon ng buko para magbigay siya ng ano, ng proper sunlight. Siguro kinukulang to sa sunlight kaya medyo bansot. Ayan. Try din natin i-trim itong mga puno, ay, itong mga sanga ng buko para mas maging maaliwalas yung paligid. Sa ngayon, dito na muna tayo. Thank you for watching. Have a nice day.